Siyempre, same day na naman, sakati. Ibang klaseng damo naman to. Parang mabilis siyang kuhain, no? Ako na lang kaya maganyan. Kasi ikaw na taga-bigkis. Kapal, oh. Ang dami. Dami sakatin dito. Siyempre, ayan lang bypass, oh. Bypass, bypass, oh. Ay, eh. Nadaanan lang namin damo, sakati na kami. Ganyan talaga yung may, ano, alagang kalabaw. Ay, sa mga nagsabi po na pag nanakati po ulit, pagsambrahin ko, ayan, pinagsambra ko na po at talaga naman. Isa na lang po yung problema ngayon, sombrero wala, wala kaming dala. Baka may mabait dyan, may magbigay ng sombrero. Wala na pong pambili eh, ng sombrero. <laughs> Ayan, ang kapal ng damo, oh. Ayan, oh. Yung iba medyo maalanganin pa haba. Yan. Patapot may mga nanguha din, oh. Pipili nila yung makapal. Ganda dito kung may grass cutter. Sandali, ano? Sandali, pag grass cutter to. Tiis-tiis ka lang muna. Pag tayo nakaluwag-luwag, bibilhan kita ng grass cutter. Pag yung kakalabaw natin, mga lima na. Ang ganda ng damo, dalawang bigkis ang kukunin. Para bukas, di kami manakate. Day off bukas. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nakaapat na bunto na. Mabilis lang, medyo malambot yung damo. Mabilis. Bilis gumapas, parang palay. Expert si abay, nung may palay pa, uso'y gapas. Gumagapas ka ba?
Oo.
Kaya pala, expert sa gapasan, oh. Okay. Partida pa yan. May sira pa yung kamay. Di pa magaling yung kanyang na-operang kamay. Ay, oo nga, kamay. Daliri pala. Ang bigkis na yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong bunto na. Bigkis na. Tutubo ulit siguro yung damo na yun. Tuloy-tuloy ang tubo. Back to back ang pag, ano, hilera. Bigkis na.
Binigkis na po. Sariwang-sariwa yung damo. Pangalawang bigkis naman. Ganado eh. Sa mga walang sakate, ayan na, bypass lang. Punta na kayo dyan. Daming damo. Puro ganun, oh. Isang klaseng damo. Ang pangalawang bigkis. Nakadalawa, pandalawang araw na pagkain na ng mga alaga natin. Ah, sige. May ano. Oh, sige, wala na. Okay na yan.
Ayun na, at nakatapos na tayo manakate, uwian na. Thank you for watching.